Hello, hello, hello! Nandito tayo sa bundok. Magbabarbecue po tayo. May nakita po tayo ditong mga kalansay. Siguro kinain to ng mga wolf. Yan. The wolf. Kinain ng wolf. Sheep to eh. Ito na, simulan natin paapoy. Akala magaling eh. May manok po tayo. Kaunting snow. <laughs> The sound. The sound of the barbecue. The smoke. The juiciness. Ah, yay! So, we are expecting na merong snow, pero nandoon lang ang snow. Sobra. No, nang lalim dito eh. Wala. Walang ka-snow-snow at walang katao-tao. Yes po. Andito lang kami. Yan. <laughs> Nagba-barbecue. Yan po, barbecue, chicken barbecue ang aming chef. I mean, ang aking chef. Yan. Oh, palang snow. Pakita ko <laughs> ang snow. May nakita akong snow. Yan. <laughs> Ang snow. <laughs> Pero nag-snow ata dito to. Kaya lang, ilang linggong walang snow. Kaya natunaw, natunaw ang mga snow. Ay, ang ganda ng smoke. Walang snow, pero sobrang ginaw! Ito yung ano eh, ito yung pinakapaborito kong time with Bibo. Yung pupunta kami ng bundok, magkakape, yung nakikita mo yung nature lang. Nature lang talaga. Yun ang gustong gusto ko. So habang si Bibo nagba-barbecue, ito ako. <laughs> Sasayaw muna. Twing, twing, twing. Tsaka boom, tsaka boom, tsaka boom, tsaka boom. Wala kayong pakialam.
<laughs> Again?
Yeah, that's okay.
A chicken. Chicken barbecue.
Yeah. Barbecue chicken.
طيبين طيبين.
The bread will be cold.
مظبوط.